Mga kapuso, ang ating pag-usapan natin, ano, marami tayong tatalakayin dito sa ating programa as usual. Ang pag-uusapan natin this morning ay yung bigas muna.
Yes.
Ano?
Bigas pa rin.
Oo, ang mahal ng bigas. At ngayon po ay isinusulong na amyendahan yung Rice Tariffication Law para daw mapababa ang presyo ng bigas.
<laughs> Mhm.
Eh, yan ba talaga ang solusyon?
Yes.
Sa Kamara, umuusad na. Sa Senado ay tingnan natin kung uusad yan.
Uh-huh.
Malaman po natin, mga kapuso, direkta na mula kay Senator Cynthia Villar.
Mm.
Siya po ang chairperson ng Senate Committee on Agriculture and Food at siya po yung principal sponsor nitong Rice Tariffication Law. Talagang na binuno niya to para maipasa sa Senado.
Mhm. Mhm.
Magandang umaga po sa inyo, Senator Villar.
Good morning po.
Magandang umaga, Nympha, at magandang umaga, Isa, at magandang umaga din sa ating mga tagapakinig.
Happy Mother's Day po sa inyo.
Opo, at Happy Mother's Day.
Hello?
Yes, ma'am, Happy Mother's Day po.
Thank you, and same to you and to everybody.
Opo. <laughs> Ayan, oh, salamat po.
<laughs>
Ma'am, yung Rice Tariffication Law po, kako kanina kayo ang nakipaglaban dito sa Senado, kaya po ito'y naisabatas. Ano ho, kasama naman po yung inyong mga kapwa senador. Eh, ito po ay pinaamyendahan ngayon sa Kamara at susuportahan daw ng Presidente.
Mhm.
Gusto pong ibalik yung kapangyarihan ng National Food Authority na mag-import at magbenta commercially ng bigas.
Magbenta.
Ano po ang inyong take dito, ma'am?
Noong 2019, ang nag-i-import lang ng bigas ay NFA at walang tariff.
Mm-mm.
Oo. And then, mataas din ang presyo ng bigas kasi yung NFA, kasama nila yung mga kartel, eh, kinokontrol din nila ang supply ng bigas, kaya mahal din ang bigas.
Mm-mm.
Kaya tinanggal namin yung power ng pang-import sa NFA, binigay namin sa lahat at magbabayad sila ng 35% tariff. At yung lahat ng taripa na nakokolekta sa pag-import ng bigas, binabalik natin sa rice farmer.
Mm-mm.
At yan ang 10 billion Rice Competitiveness Enhancement Fund na nagbibigay ng machine at mga inbred seedlings sa mga rice farmers, nagtuturo at nagpapautang sa mga rice farmers.
Mm.
And then may 8 billion tayong financial assistance to rice farmers owning 2 hectares and below, 5,000 a year, 1.6 million rice farmers.
Aha. Ay, yung ma'am, yung po.
Ngayon, pag tinanggal mo yan <laughs> sa yung rice tariffication law, wala na tayong ibibigay sa ating mahihirap na rice farmers.
Mm.
Tanungin nyo sila, very much appreciated nila yung Rice Competitiveness Enhancement Fund at yung financial assistance to rice farmers.
Mm.
<laughs> Nagtataka ako, mahal na mahal nila ang NFA.
Opo.
Through all the years, hindi naging mabait ang NFA sa ating rice farmers.
Mhm.
Ngayon, meron pa rin silang power to buy from the rice farmers. Binibigyan sila ng 9 billion a year para bumili ng bigas sa ating mga local farmers. At yan ay ipinagbibili nila sa DSWD para pantulong sa mga disaster.
Opo.
Mhm.
Pinagbibili nila sa local government para kung gusto ng local government tulungan yung kanilang mga kababayan. At kami rin, mga congressman at senator, bumibili kami sa kanila para during disaster, para magbigay kami sa mga tao.
Mm.
Opo.
Ang nakakalungkot lang, several months ago, <laughs> a few months ago, bumibili kami sa kanila para itulong sa disaster sa Mindanao.
Yes, ma'am. Mm.
Mhm.
Ayaw kami pagbilhan, wala daw silang stock. Tapos after a few weeks, nabalita namin, pinagbili nila sa rice trader.
Mm.
Opo.
Ayan, yan yung naging
Kaya hindi
Yes,
controversial.
sila naging mabait sa atin.
Mhm. Opo.
Oo, kaya nagtataka ako bakit gusto nilang ilipat na naman sa NFA ang power na ito.
Mm.
So ibig pong sabihin, Senator Villar, hindi po kayo kumbinsido na dapat maibalik sa NFA yung kapangyarihan na yon, yung mandato na yon na makapag-import at makapagbenta ng murang bigas.
Hindi sila naging mabuti sa gawaing iyan, kaya tinanggal yan sa kanila.
Mhm.
At tanungin nyo ang mga rice farmers, cooperative ng rice farmers, ngayon lang sila nakakaranas ng tulong galing sa Rice Competitiveness Enhancement Fund at sa financial assistance to rice farmers owning 2 hectares and below.
Mhm.
Mm.
Opo, sa Kamara po kasi ang binabanggit ng mga House leaders, kaya po nila isinusulong itong RTL amendments ay para mapababa yung presyo ng bigas.
Mm.
Kung kayo po ang tatanungin, Senator Villar, naniniwala ho ba kayo at nakikita niyo ho ba na talagang bababa ang presyo ng bigas kapag may RTL amendments?
Nagpasa po kami batas, yung Anti-Agriculture Economic Sabotage Law, na paparusahan yung mga kartel, mga profiteer, mga hoarder, mga smuggler ng bigas.
Ayan. Mm.
Napasa na po yan ng Senado, napasa na rin po sa Kongreso. Ayaw po nilang agrihan yung BICAM namin nang maipasa na yon kasi yan talagang parurusahan yung mga nagbebenta ng
Mhm.
Mm.
mahal na bigas na hindi naman dapat.
Ma'am?
And nag-create pa nga kami ng special court with the consent of the Supreme Court na may special court yung
Mm. Supreme Court.
Yeah.
anti-economic sabotage law na yan na magpo-prosecute.
Mhm.
Kasi po, nagpasa kami noong 2017 ng 2016 ng anti-smuggling, agricultural smuggling, na binigay nila ang power sa BOC, wala pong naparusahan <laughs> miski isa.
Mm.
Opo.
Eh, ma'am,
Nakakapag Ho na 7 taon walang naparusahan. Kaya inamen po namin yun at pinagawa namin mas mahigpit.
Mm.
Tapos ayaw nilang aprubahan sa BICAM ng Kongreso, ng House of Representatives.
Mm. Ma'am, opo. Ma'am, mamaya po balikan natin yung tungkol dun sa ano po ha, sa anti-agricultural smuggling. Ma'am, doon po sa proposal sa Kamara, hindi naman po ibabasura yung rice tariffication law, kundi particular po doon sa pagbabalik ng kapangyarihan ng NFA na mag-import ng bigas at magbenta. Pero meron pong as necessary lang.
Hindi. Kasi ang may kasalanan na mahal ang bigas, eh yung mga kartel at mga profiteer, mga hoarder.
Opo. Mm. Mm.
Eh, kailangan parusahan yan ang tumigil <laughs> yan. Kasi pag hindi natin pinarusahan yan, hindi titigil yan kasi kumikita sila. At bakit ipagbibili ng NFA sa trader ang bigas nila?
So ma'am, mm.
At hindi nila ipagbibili sa mga gustong tumulong sa mga taong tinamaan ng calamity at naghihirap.
Mm.
Bakit nila gusto sa trader? Baka kasosyo sila ng trader.
Ma'am, ang sa inyo po, sa halip na amyendahan yung rice tariffication law o galawin yan, unahin po itong inyong panukala na amendment sa
Yeah.
Amendments.
Anti-Agricultural Smuggling Act.
Iyan po ang tingin ko solution dyan.
Mm. Opo. Eh, ma'am,
Umasa ho ba kayo na kahit papano makakapasa na yan or magiging batas na before ng SONA ni Presidente Marcos?
Nasa BICAM na eh. Nasa
Eh, ma'am, anong problema?
Yun nga po, ano pong problema?
BICAM na eh. Noong
Bakit
Oo.
December pa kami nasa BICAM eh.
natatagalan?
Ma'am,
Nasa BICAM na yan eh. Noong December pa eh. That's certified urgent by the President.
Yes, opo.
Bakit hindi nila, ayaw nila pumayag na ipasa?
sinong nila? Sinong ayaw? <laughs>
House of Representatives.
O, ma'am, ano pong dinadahilan nila sa inyo?
Yes.
Kasi ang alam ko po, nagpapatawag kayo, nagpapaschedule kayo ng bicameral conference committee meetings.
Eh, palagi na, 2 beses na, ayaw nilang i-aprobahan.
Oo. May particular po silang binanggit na gustong baguhin kaya ayaw nilang umupo.
O, di baguhin nila, wala sila sinasabi. Yung mga pinababago nila, parang hindi ako nag-a-agree doon. Di baguhin nila kung ano gusto nilang baguhin. Pero dapat mahigpit yan kasi nagpasa na kami noon na walang nangyari.
Oo.
Kaya hinigpitan namin.
Ma'am, yung po bang gustong maging pagbabago ng mga congressman, although hindi po namin
Hindi ko alam, wala silang sinasabi sa akin.
Ano, pero gusto nilang maging malamya, ganun po.
Ayaw nilang ipasa, wala naman sinasabi sila sa akin kung bakit ayaw nila <laughs> ipasa.
Ay, baka dapat magpatulong na kay Presidente kasi certified naman niya as urgent.
Certified as urgent.
Eh, alam naman niya yan eh, certified urgent yan eh.
Mm. Ayan. <laughs> So yan ang dapat unahin. Ma'am, balikan ko lang po. Yung proposal po sa Kamara naman, pag mag-i-import ang NFA as necessary kapag daw lang po halimbawa may calamity, may emergency.
May emergency.
Mm-mm.
Ako, ayoko na ibigay sa NFA. Kung gusto ng presidente, siya.
Power ng Office of the President, hindi ko talaga ibibigay sa NFA.
Opo.
Ayun.
Kung gusto nila yung special power na yan, ibigay na lang sa Office of the President.
Ma'am, dahil po ito sa, ano po, ma'am, bakit po? Ano po yung specific na dahilan?
Malaki po pangamba ko kasi in all the years, 12 years na ako sa, <laughs> 11 years na ako sa Committee on Agriculture and Food, hindi ko nakita yung sincerity ng NFA sa pagtulong sa local farmer.
Tsaka ma'am, nakita nyo rin ho yung corruption.
Eh, hindi ko alam. Ayoko kasing mag-accuse. Pero hindi ko nakita yung pagmamahal nila sa local farmers. In all the years na ako po ang chairman ng Senate Committee on Agriculture and Food.
Ma'am, ano ba yung pagmamahal na gusto nyo makita doon sa NFA? Kasi ma'am, opo.
Bakit nila hindi bilhin sa local farmer 9 billion a year? Yun ay hindi nila binabalik sa gobyerno. Pinagbibili nila din sa amin. O eh bakit hirap na hirap silang bumili sa local farmer? O, parang palagi silang out of stock. Tapos pag merong bibili sa kanilang trader, may stock sila. Pag ang bibili sa kanila, itutulong sa mahihirap nating kababayan, out of stock sila. Pagmamahal ba yon?
Opo.
Ma'am, ang sabi nung bagong NFA administrator ngayon, Larry Lacson, magsasagawa naman daw po sila ng reform.
Si Larry Lacson.
Isa doon, halimbawa, every...
Eh, nag-iisa siya dyan. It runs in the whole department. Alam mo, noong 2019, pinatatanggal na yan sa akin ang NFA. Eh, 4,000 ang employees niyan. Ayoko sanang tanggalin dahil baka sabihin nila tinanggalan ko sila ng trabaho kaya hindi ako pumayag. And so, after mapasa namin yung batas, nag-offer ang government ng early retirement. Kalahati po sa kanila nag-retire because of the early retirement packages. Sana magbigay uli ang gobyerno ng early retirement packages para magsipag-retire sila kasi 2,000 pa ang natira.
Mhm. <laughs> Opo.
Ano, para mabuwag na talagang tuluyan, ma'am?
Ah.
<laughs>
<laughs> Opo. Pero Senator, batay po sa mga nabanggit niyo po or naihayag ninyo, obviously hindi ho kayo pabor dito sa RTL amendments. Pero papaano po yung inyong mga kasamahan sa Senado? Ano ho ba yung kanilang posisyon
Ano yung pulso?
Eh, they agree with me.
dito?
Tanungin niyo sila, tuwan-tuwa ang mga farmers sa Rice Competitiveness Enhancement Fund at saka sa financial assistance. Dadagdagan pa nga namin ang ibibigay sa rice farmers pag sa aming, kasi mag-e-expire ng 2025, we have to renew.
Mhm.
Dadagdagan pa namin, dadagdagan namin ng yung paggawa ng organic fertilizer at dadagdagan namin na bigyan sila ng water impounding facility with solar power.
Mhm.
At dadagdagan namin yung para sa machine at saka para sa seedling.
Mm.
Opo.
Yan, dadagdagan pa namin.
So linawin lang po natin na ano, ang gusto nyo po RTL extension, not RTL amendments.
Yeah. No.
Ang exam.
RTL extension with amendment na dadagdagan ang more benefits to our rice farmers.
Mm. Opo. Ma'am, kasi po, i-ano lang natin para i-klaro din.
Ayun, okay.
So ma'am, dalawa po yung, mainly yung pong pinupush sa Kamara.
Mas clear.
So yung isa na tinututulan ninyo ay yung pong ibalik sa NFA yung kapangyarihan mag-import at magbenta ng bigas. Yung isa po kasi, pinapa-extend po nila yung pong Rice Competitiveness Enhancement Fund, yung binibigyan po ng 10 billion pesos, ma'am, ano, yung mga magsasaka.
Oo. Oh, palalakihin pa yon kasi sabi sa akin noong 2019, ang collection lang daw ay 12 billion, kaya 10 billion yon.
May, apo. Mm.
Eh ngayon, ang collection nila 30 billion, eh di ilalaki natin yung Rice Competitiveness Enhancement Fund kasi mas malaki ang collection.
Ah. Ah. Mm.
Gagawin na lang natin percentage of the collection para kung tumaas, madadagdagan, kung bumaba, mababawasan. At kung bumaba naman, eh maganda rin yun.
Ah.
That means hindi na tayo nag-i-import ng bigas.
Ayun, ay di ibig sabihin po, magpapatawag naman pa rin kayo ng hearing kasi
Hindi, that's ano,
Mm.
ipapasa nila yan sa Kongreso at ipapasa namin sa Senado at magbabaycam kami dyan.
Ayun, opo. Ma'am, meron palagay po ninyo o meron ho ba kayo at least head count po sa mga senador kung pabor o payag na bigyan ng powers ulit ang NFA to import and sell?
Oo. Ayaw din nila.
Ah, ah.
Ayaw.
Ayaw nila.
Ah, ah.
Ayaw.
Ma'am, majority yon, majority.
Majority.
And then, majority din po ma'am yung for the extension and expansion pa po ng RCEF coverage.
Oo, majority, majority.
Ayun, opo. Ma'am, yung pong sa, ano po yung pwede kayang gawin para po umusad yung Anti-Agricultural Smuggling Act amendment naman?
Eh, tanungin nyo ang House of Representatives. Ako, wala akong problema.
Opo. <laughs>
<laughs> Tapos ma'am, kasi kayo naman po ang chairman ng Agriculture and Food Committee. Ma'am, ano pong assessment ninyo dito sa ating pong sitwasyon sa gitna ng El Nino? Sapat ho ba yung ginagawa ng gobyerno para matulungan yung mga magsasaka at mangingisda?
Kaya nga, sa pag-extend namin ng Rice Competitiveness Enhancement Fund, magbibigay kami ng water impounding facility na may solar power para matulungan namin ang gobyerno sa irrigation. Oo. Kasi pag dam, masyadong matagal gawin yan eh. Oo. Pero yung mga water impounding facility, madali yon and mabilis naming maibibigay sa mga farmers.
Ayun, opo. With that, ma'am, maraming salamat po sa inyong mga paliwanag at Happy Mother's Day po ulit.
Thank you so much po. Happy Mother's Day.
Thank you. Thank you. Thank you.
Ingat po. Mga kapuso, si Senator Cynthia Villar po ang ating nakapanayam. Inuna natin.
Obviously, hindi niyo
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.